Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers. May tawag na natanggap si Commander.
Hello?
Hello, Commander.
Sino to?
Huwag mo nang alamin, Commander. Ang intindihin mo ay ang mga sasabihin ko. Hawak namin ngayon itong girlfriend mo na napakaganda na si Arya.
Lumang estilo na yan. Bulok. Style mo bulok. Hindi ako naniniwala sa kanya. Imposible.
Eto, pakinggan mo, Commander.
Commander! Si Arya to! Dinukot nila ako. Di ko alam kung nasaan ako.
Arya?
Bitawan mo ako!
Arya, ikaw ba yan?
Don't touch me!
Hello?
Oh, Commander, easy. Diba? Sabi ko sa'yo, maniniwala ka. Kung hindi ka pupunta dito sa ibibigay kong address sa'yo, sisiguraduhin ko kami na ang bahala sa kanya.
At galit siya na pumunta sa kanyang sasakyan upang puntahan si Arya. Biglang may usok sa kotse at nawalan ng malay si Commander. Siya ay nadakip ng mga tauhan Van. Nagising na lang si Commander sa hideout ni Van.
Nasaan si Arya?
<laughs> Commander, Commander, relax ka lang, relax ka lang. May good news ako sa iyo, Commander.
Alam mo, Commander, it's a prank. Hindi totoong nanganganib ang iyong mahal na si Arya. Relax ka lang. Nandun din lang naman siya sa inyo eh. Ang totoo niya, nagbe-bake nga lang siya eh. Ikaw naman. Hindi ka na natuwa dun sa prank namin. Eh, relax, oo. At saka nandyan yung aking mga tao. Alam mo, Commander, kailangan ko lang gawin itong birong ito kasi mahirap kang imbitahan. So, kailangan kong maging creative para mapasunod kita. Natuwa ka ba sa aming joke? Joke? <laughs> Alam mo, Commander, relax ka lang. Gusto lang kita makausap. Magpapakilala muna ako sa iyo. Ako si Go Bandol, ang nakababatang kapatid ni Shifu. Alam mo bang sa ginawa niyo sa kapatid ko, kanina pa kitang pinatamnan sana ng bala sa ulo. Pero napakahalaga mo sa akin, Commander. Dahil ikaw ay malapit kay Presidente Martinez. At alam namin yan. Alam mo, kailangan naming imaparating sa Pangulo ng Pilipinas na si Presidente Martinez. Wala naman kayong magagawa sa amin eh. Kung gusto naming angkinin ang West Philippine Sea, ibigay nyo na lang. Kasi 25 na lokasyon dito sa Pilipinas, may nakatutok kami dyan na mga nuclear warheads. Totoo yun.
Taas noong isisigaw, WPS akin ka.